Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa gitna ng palayan. Nasa bukid tayo ngayon. Papunta tayo ng Balagtas Station Site. Galing tayo ng Bocaue. May pinuntahan tayo doon. Dito tayo dumaan sa loob kasi magta-traffic na ngayon doon sa sa MacArthur Highway. Ginagawa kasi yung kalsada doon sa tapat ng Intercity. Kung mapapansin nyo, ayan yung NSCR Balagtas. O, diba? <laughs> Ang haba niya. Tapos dumaan siya sa mga palayan. Imagine niyo lang kung gaano karaming palayan yung sinagasaan niya. No? So ayan. Samahan niyo ako mga kabubuyog. Liparan natin ang Balagtas Station Site. Yun mga kabubuyog, andito na ulit tayo sa MacArthur Highway. Ayun, bibisitahin natin ngayon ang Balagtas Station Site. Titingnan natin kung meron bang mga nabago, meron bang mga nadagdag. Ang alam ko sa tatlong station na ongoing ngayon dito sa Bulacan, yan yung pinakaunang matatapos. Hindi natin alam kung tapos na kasi hindi natin nakikita yung nasa loob. Pero base doon sa assessment natin, nakikita natin sa ibang nagba-vlog, sa ibang nakakapasok doon sa loob, mukhang ito na nga yung mauuna na matatapos. Okay naman, maganda, maganda kung meron ngang matatapos na station dito sa atin. Ibig sabihin lang, malapit-lapit na tayo sa katotohanan na ang NSCR, PNR mag-ooperate na dito sa Bulacan. Kinagandahan nun, dito tayo dumaan sa loob para hindi maingay, may mga jeep doon. Dito, mga kasabayan lang natin ay mga tricycle. Tahimik naman. Huwag lang meron may mga motor na maiingay ang pipe. Masakit sa tenga. So yun, mabalik tayo dun sa topic natin na NSCR. Pag yan ay natapos, malaking tulong sa mga commuter. Lalo na kung pupunta ka ng Manila, pupunta ka ng Clark. Kasi pag sakay mo dyan, dire-diretso yung biyahe. Huwag lang magkakaroon ng aberya.
Kasi parehas ng MRT, LRT, eh gagamitan siya ng electricity. Ang kinagandahan lang nito, elevated siya. Ibig sabihin ng elevated, nasa taas. So kung magbahaan man dito sa Bulacan, every year naman nating na-experience na nag-high tide, pag umuulan ng malakas, nagkakaroon ng bagyo, pag nagpapakawala ng tubig sa dam, nagkakaroon ng malawakang pagbaha. Yung PNR natin dito sa Bulacan, sigurado hindi maaapektuhan kasi nga nasa taas siya. Yun ang kinagandahan. Hindi maaantala yung mga commuter natin, yung mga commuter natin na nagtatrabaho sa malalayong lugar kasi makakabiyahe sila kahit papano. Meron silang alternative na sasakyan papunta sa dun sa destination nila. Bukod sa mga bus, sa mga jeep, meron na tayong NSCR, PNR Bulacan. So yun, ang daldal ko na naman. Sabi nga, may kasabihan nga tayo, pag lagi mong sinasabi, magkakatotoo. Lagi nating banggitin yan para din naman sa ekonomiya ng Pilipinas. <laughs> Kahit ba inutang yan ng Pilipinas, eh dito pa rin yan tinatayo. Ang makikinabang lang dyan, unang-una syempre yung mga commuter. No, ayun guys, mula dito tanaw na. Alam natatabingan nitong mga bahay. Ikutan muna natin sa ilalim. Check natin kung mga pumasok na ba yung mga empleyado natin. <laughs> Check natin kung nandun na si engineer. Approaching na tayo ng NSCR PNR Balagtas Station Site. Dito sa Balagtas, yan din yung dating station. Yung lumang PNR, dyan din yung lumang station. So titingnan natin mamaya kung kuha ba sa lipad ni Bubuyog yung dating PNR. Ayun, dito yata tanaw. Tingnan natin mamaya pabalik. So yan, pumapasok na sa sila mga kabubuyog, mga hinahatid, ganyan. Ayan, di ba ang haba? Ay, may tambak sa ilalim. Ano kaya hinuhukay dun? Balik tayo, balik. U-turn. Ayan. Ayan mga kabubuyog. Up close and personal. Andito na tayo sa Balagtas Station Site. So, diba? Ayun yung station, ayun yung mga empleyado. Pumipila na, magpa-flag ceremony yata sila. Yan ang ganap dito. Masama titig sa atin ng gwardiya. <laughs> Ayan. Ngayon, sa ngayon, moderate pa yung traffic although may pasok na. Ayun guys, nandun. Ah, hindi kita. Nandun yung station site. Station site. Yung dating station ng PNR. Gawa siya sa bricks kaya madali mo siyang ma-identify na yun talaga yung dating station ng PNR. So, So, yan. May pasok ngayon guys, half day lang yung mga bata kasi kailangan eh. Malapit nang mag-end ang school year. So, kailangan nilang makumpleto yung school days na pasok. So, yan. Medyo traffic. Although, anong oras na ba? 7. Kasi 6 a.m. ang pasok nila. So, ngayon, wala nang mga estudyante. Nakapasok na lahat. So, as usual, dito tayo sa ating friendly neighborhood, Alfamart. Paalam tayo.
Yon mga kabubuyog, naliparan na natin ang Balagtas Station site. Sa labas, wala masyado nakikitang pagbabago pero hindi natin alam, baka sa loob naman ng ongoing construction nila. Base doon sa mga napanood ko, nabasa ko na tulad na sabi ko kanina, ito talagang Balagtas ang unang matatapos dito sa NSCR Bulacan Station. Malolos, Guiguinto, Balagtas, Calumpit, Marilao, saka Meycauayan. Doon sa lima na yon, anim, eh etong Balagtas ang mauuna. Sana tuloy-tuloy pa rin yung gawa. Hindi maantala, walang magpapahinto. Ayan. Yan. Pauwi na tayo mga kabubuyog. Ubos na ang battery ni Bubuyog. So, tsaka medyo tirik na rin ang araw. Medyo may kainitan na. Yan. As usual, nasa MacArthur Highway ulit tayo. Pauwi na. Yan. Binabagtas natin ang MacArthur Highway along Balagtas, Bulacan. Yan. Thank you, thank you mga kabubuyog sa pagsama sa lipad. Sa mga susunod ulit na lipad. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, huwag kalimutang i-click ang subscribe button tsaka notification bell para ma-update kayo sa mga bagong lipad ni Bubuyog. Maraming salamat, maraming maraming salamat.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.